Sa Baguio City, ililibing na rin ngayong umaga ang isa sa 44 na PNP SAF na nasawi sa engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. May news to go si Mariz Umali. Mariz.
Kara, nagsimula na nga ang eulogy para kay PO2 Walner Danao dito sa Irisan at nagbabahagi ang ilang mga kaanak at mga kaibigan ng kanilang pakikisimpatya o mga mensahe ng pakikisimpatya at ng kanilang masasayang mga karanasan kasama itong si PO2 Walner Danao. Maikling programa lamang ito dahil pagkatapos nito ay nakatakda na ngang ihimlay sa Loakan Cemetery itong PNP SAF Commando na si PO2 Walner Danao. Pero ang kanyang kabayanihan ay habang buhay na magiging sariwa sa alaala ng mga nagmamahal sa kanya. Dito na nagpalipas ng magdamag ang karamihan sa mga kaanak at mga kaibigan ni PO2 Walner Danao. Diretso na sa paghahatid sa kanyang huling hantungan mamaya. Kagabi na puno ang bahay ng pamilya Danao sa dami ng mga nakiramay sa huling gabi ng burol. Sa dami ng tao, naokupa na nila ang kalsada kaya't pansamantala na muna itong isinara sa mga motorista. Nagkaroon ng video presentation ng mga masasayang tagpo sa kanyang buhay kasama ang pamilya. Nagkaroon din ng mga panalangin at pag-aalay ng awitin. Di tulad ng ilang mga kasamahan na natatakpan ng uniforme ang labi, ang kay PO2 Danao makikita pa, pero bakas sa mukha ang malaking pagbabago dahil sa sinapit sa bakbakan. Tila naubos na ang lakas ng kanyang mga kaanak, partikular ang kanyang byuda at ina, sa labis na pagdadalamhati. Pero lalaban daw sila para sa katarungan at katotohanan. Kahapon sa pagbisita rito ni Secretary Mar Roxas, inilabas nila ang lahat ng sama ng loob, galit, pati mga tanong na nanghihingi ng agarang sagot.
Hindi rin siya natutulog eh sa gabi. Parang gusto niya mag-cooperate din dito sa baba. Hindi ko po alam pag bumalik na kami ng Zamboanga kung paano kami hanapin niya.
Eh, masakit ang talagang nangyari. What we are asking is the real justice. Kung ano man dapat palabas nila. Dahil yan ay nagserbisyo sila, namatay sila sa serbisyo.
Kara, maya-maya lamang ay nakatakda ng dalhin sa Loakan Cemetery itong labi ni PO2 Walner Danao para siya'y ihimlay doon. At kasabay nga ng kanyang libing ngayong araw ay nakatakda ring ilibing naman si PO1 Angel Cojamat sa Mankayan, Benguet. Kara?
Mariz, ano ang naging tugon ni DILG Secretary Mar Roxas dito sa labis na pagdadalamhati at pagpapahayag ng hinagpis at galit ng pamilya dyan?
Alam mo, Kara, para siyang isang ama na patuloy na nagko-console, patuloy na kumbaga pinapalubag yung kanilang loob, pero napansin din natin, no, na walang sapat na pagpapaliwanag, walang sapat na hawak o yakap, wala ring sapat na halaga para mapatigil yung kanilang pagtangis dahil dun sa tindi ng damdamin na kanilang nararamdaman dahil nga sa pagkamatay ng kanilang mga mahal sa buhay. Ito, kani-kanina lamang may mga nakakwentuhan ako, no? Kasi nung mga nakaraang araw, kahit na nagbibigay ng pahayag yung mga pamilya, ay hindi rin naman lahat-lahat ay binabahagi nila at naiintindihan natin yon dahil sa kanilang pagdadalamhati. Pero kanina may nagkwento sa atin, kaya pala medyo nakita natin na deformed yung muka nitong si PO2 Danao ay dahil pagkatapos siyang barilin o pagkatapos siyang mamatay ay talagang tinaga pa raw yung kanyang muka at talagang na-desecrate na yung kanyang face. Tinanggal din daw yung kanyang tenga, pati yung kanyang arms o yung kanyang mga braso ay nakahiwalay na. So talagang galit na galit sila sa nangyari at talagang pilit na pinapaliwanag sa kanila ni Secretary Mar Roxas na ang lahat ng ito ay bibigyan nila ng kasagutan sa pamamagitan ng sinasagawang investigasyon ng Board of Inquiry. Kara.
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.